Okay, good morning guys. Uh, dito natin simulan yung video natin, no. So, pabalik na tayo ngayon sa bayan. So, ayan, tingnan nyo kung gaano kalala lubak dito. Oh, di ba? Gulat yung Avanza eh. <laughs> Lalim ng lubak na dinaanan niya. Ramdam na ramdam nila yun dun sa loob ng sasakyan. Sa bilis ba naman nun? Tapos pagdating sa una-unahan, bigla siyang bumagal eh. Kasi naramdaman na nila yung kalabog sa loob. So, hindi biro malubak dito sa Ragay. Kaya panatilihin nyo pa rin magdahan-dahan. Yung katulad nito, di ba? Hmm, kalalalim ng lubak. Sana naman ma-action na na yan. Masakit sa ano yan, masakit yan sa bulsa pag nakasira ng sasakyan yan, lubak na yan. Well, anyway, uh, daanan natin dito yung ano, yung ginagawang reblocking. Kasi sa bayan pa rin lahat dumadaan ng mga private na sasakyan. So silipin lang natin kung ano lang status dito ng ano, ng reblocking. Yan, katulad niya, no. Siya, lalaki na ng bitak, oh. Tapos ang liit lang ng gulong ng motor. Yan, oh, yung Avanza kanina. Di siya nagdahan-dahan, dire-diretso. Gulat siya eh. Oh, so ayan na, sa mga nakakapanood ng video natin na hindi naman taga rito, hindi taga dito sa Bicol, o kung dumadaan lang kayo dito, yan oh, mag-ingat kayo. Kasi hindi biro yung lubak na pagdaraanan nyo dito. Hmm, di ba? Sakit talaga sa bulsa nito pag nasiraan ka dito dahil sa lubak. Kita nyo naman yan, no? Oop. Yung sa una-unahan, no? Grabe, di ba? Ayan, silipin natin yung reblocking dito. Dito tayo ngayon dadaan.
So ayan, naabutan tayo ng red light. Subukan nating umuna. Wala pa naman ako nakikitang kasalubong eh. Ayan o. Ayan, meron na pala. Paano ba natin malalaman kung green light na? Bilis na no? Kala mo hindi dumaraan sa lubak. Tindi ah. Ano ba? Green light na ba? Hindi pa. Parang hindi pa yata. So ito yata yung ano, ito yata yung dahilan kung bakit patuloy pa rin na dumaraan sa sentro yung ibang mga private na sasakyan. Kasi katulad nito, ang laking abala nito dito. Mag-aantay ka rito. So yan, nakita nyo naman yun yung status ngayon ng reblocking. Diba? Ano ba? Hindi pa yata go. Ayun, tinawag na, go na daw. Ah, grabe ang tindi. So far, okay na pala yung kalsada dito. Yung doon na lang sa may parte doon. Ah, kailan-kailan pa, maayos din to guys. Talagang sa ngayon, kailangan lang talaga magtiyaga. Ano? Okay na din naman na wala. Itong kabila. Pero yung kabila, hindi pa. Yan, sinisemento pa lang yung iba. Yung iba, binabakbak pa lang. So, ayan, kahit na ganito pa rin yung, ganito na yung daan. So, magdahan-dahan pa rin tayo kasi hindi pa rin natin kabisado kung ano yung nasa unahan. Katulad nun, di ba? Yan. Di natin kabisado kung ano yung nasa unahan natin.
Kaya manatili pa rin magdahan-dahan. Ang lalaki nun. Grabe yun. So yung sitwasyon doon sa reblocking, yung kabilang lane okay na. Yung kabila inaayos pa. So ayan, dito okay, medyo okay okay na dito. Yung nakikita ko medyo okay na. Ayan, laki ng lubak na tinagos natin. Ito, kabago-bago, biyak-biyak na agad. Ah, hindi pa nila na four lanes. Two lanes pa rin. So, inayos lang pala talaga nila yung kalsada. Ayan o, okay na rito. Ayan, okay naman na pala. Kaya lang mahirap pa rin magtiwala dun sa unahan. Kasi hindi natin alam kung ano, gaano kalala yung kalsada. So ayan, dito na tayo sa Amomokpok. Doon tayo nagsimula sa may ano, sa may Binahan. Ayan o. Ayan o, sa mga hindi makakakabisado, delikado rin yun. Ayan o, may mga pothole pa rin. Di lang siya basta pothole ha, sobrang lalim na pothole. Kaya mag-iingat pa rin kayo sa pagdaan dito. So ayun, sinubukan ko lang ditong dumaan para makita natin kung ano ng status ng reblocking. So ayun, sa ngayon dun sila nakafocus sa unahan. Dun sa unang nadaanan natin na reblocking, dun sila nakafocus. Kasi medyo malawak yung inaayos nila dun kasi parang ifo four lanes nila. The same time, gumagawa na rin sila ng riprap para mas tumibay yung ano, kalsada. So ayan, crossing ng Panaytayan. Ayan o, Panaytayan. Papasok ng Pinuevo. So yun, shoutout pala kay ano, kay <laughs> Ma'am Bombe Makabuhay. Ayun. At sa The Fresh Mekos Mekos Christian. So ayan, dyan yan sa Intramuros sa Panaytayan. Shoutout sa iyo, madam. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. So ayan, dito na tayo sa Bigbig.
Dito parang hindi pa nila dito naayos eh. Mukhang hindi pa nila dito naayos. Ayan, ayan, yan ang sinasabi ko. Ah, tindi talaga. Dito tayo sa gilid. Hirap dumaan sa gitna. Giba-giba yung daan. Yan o. Ito medyo tolerable pa ng konti yung ano, yung lubak dito. Hindi katulad dun sa nauna. Lang yan, lalaki ng pothole, ang lalalim pa ng butas. At least dito, ano, tolerable pa yung ibang parte ng lubak. Meron pa naman may ilag-ilagan. Ayan o, katulad nito, pwede tayo dito umilag. Ayan, di ba? Ano. May mga bakas pa dito ng ano. Ah, kung hindi nyo napanood yung ano, yung dati na nag-viral dito, parte dito. So dito po sa part na to nasunog yung truck nung ano, nung ewan ko, parcel yata yun. Basta doon siya sa part na yun nasunog, yung malaking truck, ten wheeler. Ano. Dito okay dito yung daan, nakakapeke yung daan dito eh. Akala mo dire-diretso na yung maayos na daan. Pero pagdating mo sa una-unahan, yari ka. Bumbulaga yung labas mo. Dito talagang maalog dito ang daan. Ayan o. Talagang kapag ka, maliit lang kasi yung gulong ng motor natin, kaya kailangan natin magdahan-dahan kasi ramdam na ramdam natin yung lubak. Ayan o. Kawawa naman yung mga hindi nakakaalam ng shortcut dun sa bayan. Kaya mas marami pa rin palang pinip-, pinipiling dumaan dun sa sentro ng Ragay kasi kagaya nga nung nadaanan natin, di ba? Kung nakita nyo naman. Op, dito tayo sa gilid. Yun. Yan, oh, hindi pa rin pala bukas yung seven eleven. Soon to open pa rin. Yung seven eleven Ragay, hindi pa siya bukas. So yun, approaching tayo ng Andayas Park dito sa Ragay. Ayan o.
Hmm, malala din ang daan dito. Yung mga nakakaalam lang ng daan na to ang nagdadahan-dahan dito. Pero yung mga baguhan dito na dumaraan, ayan, sigurado basag-basag ang ilalim ng sasakyan nyo. Ayan ang Dias Park. Ayan o, Dias Park. Medyo kulang na sa beautification yung Andayas Park ah. <laughs> Malaking attrac- attraction pa din naman yan pag naayos yan. Kasi tabi ng highway. Ayan o, diba? May mga ngilan-ngilan dito na mga lubak. Yan. Teka, bagal-bagalan natin ng konti para makita nyo yung tulay. Ayan. Buti na nga lang itong tulay na to. Yan, okay na yung kabila. Kaya pwede na magsalubong. Yan o, diba? Okay na siya. So ayan na, pasalamatan ko lang ulit yung lahat ng nanood ng vlog natin at patuloy na nanonood ng vlog natin. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta. At yun, uh, shoutout na lang po sa inyong lahat, lalong lalo na sa makakapanood ulit nitong video na to. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. So hanggang dito na lang po yung vlog natin. Uh, yun, uh, see you po sa next vlog. Maraming maraming salamat po.